Binreak namin dito sa unang hirit ang pagkakahuli sa Indonesia mismo. Hawak na siya ng Indonesian authorities itong si Alice Guo. Kanina pong madaling araw, ang sabi ni P A O C uh, uh, Head uh, Gilbert Cruz, eh, bago mag twelve midnight.
Bago mag twelve midnight. Oo.
At kaugnay po niyan, eto naman makakausap natin si uh, N B I uh, Director Jimmy
Ayan, breaking news. <laughs> Mayor Guo going back to the Philippines na. Mag-aga na magbalik bayan ni Mayor. Mm-hmm. Galing ng batas ng Pilipinas talaga. Ay, hindi pala. <laughs> Sorry. Sorry, sorry. Indonesians pala ang nakahuli dito kay Guo. Hindi pala ang Pilipinas. Tinulungan pa ng Indonesia ang ano. Anong masasabi nyo rito mga kababayan? Tinulungan ng Indonesia ang Pilipinas para mahuli si Mayor Guo. Ang tanong, anong kaso ni Mayor Guo at bakit siya nahuli? Ano kayang ino dito? Ano kaya yung ginawang dahilan ng Indonesian government para mahuli si Mayor Guo? Ano kayang kaso ng nanggaling sa Pilipinas ang ano? Di ba ang kaso ni Mayor Guo eh, parang sa ano pa lang naman, di ba sa Senado pa lang. Yung sa Senado siya may kaso, wala pa yung tinatawag dito na sa mismong ano na kaso, ba yung tawag diyan? Sa kumbaga sa Senado pa lang siya may pa ano eh pananagutan eh. Hirap talaga ng walang kaalam-alam sa batas eh, no? Mga pakialamero lang kasi tayo <laughs> eh. Ano na naman kaya ang kalalabasan nito pag ano pag-uwi ng Pilipinas ni Mayor Guo? Baka puro kasinungalingan na naman lang ang papanood natin sa ano ito, sa mga hearing-hearing sa mga ano, hearing-hearing sa Senado at ano, Senado at Kongreso, no, mga kababayan. Pero breaking news niya, ha? Sa Indonesia siya nahuli. Unang nahuli yung kapatid niya. Yung sinabihan niya na malungkot daw siya. Kaya niyaya niya umalis ng Pilipinas. <laughs> Oh, ito na! Paano kayang makakalkal dito kay Mayor pagka inano na to, ginisa na to siya, ginisa na siya sa Senado at saka sa Kongreso. Anong, ano sa palagay niyo mga kababayan? Ayan, in-interview nga ng ano siya eh, si Arnold Clavio. Welcome back po sa ano, Sir Arnold. Pagaling ka palalo. Yan, in-interview siya ni ano. In-interview si N B I Director.
Yan nga, eh, nasa kamay na raw ng mga otoridad ng Indonesia itong si Mayor Alice. At anytime, eh, pwede nang i-turn over sa gobyerno ng Pilipinas. Yan. Parang yung nangyari lang din sa kapatid niya, di ba? Ito, panoorin nga natin tong buong ano ni interview dito kay Director N B I Director. Ito ba yung YouTube ko dito? Ayan na. Naligaw na yung YouTube ko. Ayan.
Santiago. Director Santiago, magandang umaga po.
Magandang umaga po sa inyo. Oho.
Opo. At uh, kukumpirmahin pa rin po namin mula po sa inyo sa N B I, ano po mga impormasyon kaugnay nitong nahuling si dating Mayor Alice Guo?
Ang report po na dumating sa amin ay ang report po na dumating sa amin ay uh, nahuli na si Alice Guo ng Ay.
Yun, oh. Nahuli na. Yan ang report na dumating kay ano. Ito si N B I Director, kung naalala nyo pa dati, ito yung sharpshooter sa pulisya, eh, di ba? Naging, tapos naging N B I. Tapos ngayon, director na. Lupit, eh, no? Mayor Guo!
Oo. Nakakatawa ba?
Welcome back sa Pilipinas.
<laughs> Nadapa si Lolo, hindi naman nakakatawa yun. Hmm, pinagtawanan niyo pa.